Papaano nyo nga ba malalaman kung original itong mga bag na to na nakuha ko? So, tuturuan ko lang kayo ng mga pinaka-basic lang na alam ko. Disclaimer, hindi ako professional, pero ito lang yung aking um, na-infection. Na-infection? <laughs> So, ito nga yung Chloe na bag, guys. So, papakita ko lang dito sa inyo. I S S ko na lang, ha. Unang-una dapat, siyempre, nasa iyo dapat yung bag, nahahawakan mo. Siyempre, i-infectionin mo yan. Loob, labas, pati yung kanyang mga lining, yung mga stitching, kung pare-parehas ba. At syempre, mafe-feel mo yan, guys. At saka syempre, tulong na rin ng Google. So, ito na nga, ipapakita ko sa inyo kung paano siya malalaman. Punta lang kayo sa Google, tapos pipindutin nyo dyan yung camera. Tapos paglalabas yung camera, itatapat nyo lang yung inyong bag. Tapos kusa na yan, magsa-search guys, lalabas na yan. Ang dami niyang pagpipilian dyan, di ba? O, makikita nyo yung bawat picture dyan, tingnan nyo mabuti. Pwede rin kayo mag-search ng picture lang from inyong gallery. I-upload nyo yan just katulad ng ganyan. Tapos lalabas na yan yung similar ng picture nyo na makikita nyo yung mga pricing sa mga iba't ibang platform na binibenta. So, ganun lang siya kadali kung paano nyo malalaman talaga. Pero syempre, kailangan mapanuri din kayo. Kung hindi pa kayo sigurado, eh di dalhin nyo doon sa mga outlet na talagang nag-o-authenticity. Authenticity? <laughs> Yung nag, na marunong talaga manura. Pero ganun lang talaga ako. Pero the best talaga ay makikita nyo yung item. Tsaka yung hardware, guys. Napaka-easy lang niyang malaman kung talagang authentic itong mga bag. So anyway, ito nga yung ating Chloe na ako yung bumili at ito yung ating Charon na binili ko din. So, sold out na ito sa akin. <laughs>